Kaya nga may kasabihan tayo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi ngawa, <laughs> di ba? Please don't focus on the harvest. Focus on what you are planting. Ano ba yung tinatanim mo ngayong araw na ito? Kasi minsan masyado tayong fixated eh, na ano, uy, wala pa akong ganito, hindi ko pa na-hit yung targets ko. Ang tanong ito, hindi mo naman control yung resulta eh. Ang control mo, ano yung tinanim mo? Alam nyo ito eh, nasa sales kayo. Sa 100 na inoferan ninyo, malamang dyan, 50 lang yung magsasmile sa inyo. 10 makikipag-usap sa inyo. Dun sa 10, tatlo lang yung mako-convince nyo. Tapos isa lang yung tutuloy talaga. Di ba? Yung tinitingnan mo, isa lang yung conversion eh. Pero yung tingnan mo, ilan ba yung inoferan mo? Ilan ba yung kinausap mo? Ilan ba yung tinawagan mo? Kasi yung control mo yun. What you plant. Because when you plant, surrender mo na lahat. Lord, ikaw na bahala. Ginawa ko na lahat ng kaya kong gawin. Kaya nga may kasabihan tayo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi ngawa. Hindi reklamo, gawa.